O, update. O yan, update ko lang yung mga tropa kong kuyakoy. O yan, yung mga labor ko yan, di ba? Marurunong na yan. O, tinuruan ko na sila eh. Pa yung isa oh. Welding sila ngayon dito. Yung kahapon, wala pang barlina ngayon, nalagyan na namin. Kaway ka muna, katropa. O yan, di ba? Ito yung forma namin. Ito yung forma dito sa lahat ng ano site. Kasi ang hawak namin bakal dito, ano, bahay siya. Yung dalawang labor oh. Labor ko lang dati, nag-welding na ngayon. Sunod na yan. Matigas na ang ulo niyan mga yan. At least naturuan sila. Ay, maghiwalay-hiwalay kami, marurunong na sila. Ayan oh. Ah, lilipat na kami. O, sige, lipat. Lipat patungan.
Op, op. Taas mo ron.
Ha? Taas. O, sige. Okay. Okay na? Ah, lipat namin yung patungan para malagay namin dito. Ayan. Nalatagan na kagad, no? Mabibilis yung mga tropa kong kuya ko eh. Ayan.
Ayo.
Okay guys, update ko na lang kayo ulit kay mamaya. Natapos namin na.
Ito natin pala rito.
Okay.